Ah, good morning again mga kalapatids and welcome back into another episode ng K R V Loft. So today is Monday. Ah, wala tayong trabaho kasi nga holiday, ah, August twenty-six. So sasamantalahin natin yung araw na to. So yan, for today's video ay magpa-flushing tayo ng mga alaga natin ah, ngayong Lunes. So ito is tinatiming ko lang ah, ganitong araw kasi nga mapapansin nyo ilang araw na nag-uulan na naman. Then yung mga ibon natin is pag nagpaparonda kasi ako, tapos magdadapo sila sa bubong. So hindi natin maiiwasan na merong mga tubig kasi yung mga bubong, naiinom nila. So may tendency na pwede silang magkasakit doon. At pagmula ng sakit ng mga ibon, hindi natin masasabi or talagang yung ibon na, na ay yung tubig na maiinom nila is malaki yung possibility na madumi at pwedeng panggalingan nga ng sakit. So yun, magpa-flushing tayo today. Uh, actually ginawa ko na to ng video yung pagpa-flushing, pero ibang pamamaraan yung gagawin natin. Pero ang gagamitin natin na pang-flushing is bawang pa rin. Last time kasi, kung napanood nyo yung pagpa-flushing ko ng mga ibon is hinalo natin sa tubig. Ibinabad natin sa tubig tsaka natin pinainom sa kanila. Pero ngayon, ang gagawin natin is direct natin ipapakasubo sa kanila. Uh, hihiwa lang tayo na gabutil mais kasi laki ng mais. Pero papakita ko sa inyo mamaya. Puro ipapasubo natin sa kanila. Uh, sabi ko nga before, ang bawang is an organic at napakagandang antioxidant. So parang sa tao lang, kung kumakain ka ng bawang o kaya nagsasawsawang ka ng bawang, mapapansin mo yon sa sarili mo. Pag dumumi ka, lahat ng toxin sa katawan mo ilalabas mo. So ayun, isang practices na ginagawa natin lahat yan mga kalapatids na pang-flushing sa mga alaga natin. Papakita ko sa inyo yung direct na pagsubo sa kanila. Bago ang lahat mga kalapatids, syempre kung bago ka pa lang dito sa aking channel, eh huwag mo kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. So madami kasing nagme-message sa akin from Facebook. Marami silang tinatanong. Then paano daw magkondisyon, paano ba magganito. So ito, gagawan ko na ng video isang, ito is isang preparation nga. And para ma-prevent yung kalusugan ng healthiness ng kalapati natin sa sakit. Ah, isang pamamaraan to na gagawin natin. Isang tips na naman para sa inyo. Actually, ginawa ko na nga, sabi ko, pero ibang pamamaraan. So, bago lahat, nagpa-ronda kasi ako ng mga kalapati. Pinaronda natin sila kasi maganda ng panahon mga kalapatids. Ayan.
Pakita ko sa kanya, sa inyo, ayan. Asul na asul na yung ulap. So wala na kasi yung bagyo natin, si Bagyong Ineng. Ayan, kaya nakapagparonda na tayo. Pero hindi natin alam, merong silang nainom na tubig na galing sa ulan na sa bubong na madumi. Kaya magpa-flushing tayo ngayon mga kalapatids. So bagong lahat, magpapakain muna tayo ng mga ibon natin kasi nasa bubong pa sila, papapasukin natin. Ayan mga kalapatids, uh, tapos na tayong magpakain ng mga warriors natin. So ayan, mapapansin nyo, nasa loob na sila lahat ng kulungan. Uh, then eto, magpe-prepare na tayo ng bawang na ipapasubo nga natin sa kanila. Mainam na tapusin nyo yung video para meron kayong tips na mapupulot kasi maintindihan nyo. Then mag-analyze nga kayo, sabi ko sa inyo. So ito, naka-prepare na yung gagamitin natin. Ito, bababa ko lang yung camera natin. So ito mga kalapatids, yung bawang na gagamitin nga natin na pang-flashing. Siyempre, babalatan muna natin yan. So yan mga kalapatids, uh, nabalatan na natin yung mga bawang. Then sabi ko nga, uh, magsusubo tayo directly. Bali ang gagawin natin is, yung hiwa natin is gabutil mais lang kailangan. So hihiwa tayo ng sampo kasi yung panglaban nga natin is pito yon. Pero sampu sila, lahat na papasubuan natin ng bawang. So ayan, hihiwain lang natin gabutil na mais. So ayan mga kalapatids, uh, nahiwa na natin sila na sinlaki ng mais. Uh, tatlo yung pinrepare kong bawang, sa isang bawang pala kakasya na yung sampo. Uh, hindi kasi ako, hindi ako magaling tumantse. <laughs> Kaya ito, sampung piraso gabutil mais, ayan, ganyan lang siya kalaki. Susubo natin directly sa mga ibon para mm, prevention sa magiging sakit nila. Lilinis yung kanilang uh, bituka, ilalabas nila yung mga toxins nila sa katawan. So ayan, ganun lang kasimple mga kalapatids. Kukuha na tayo ng isang ibon, papakita ko sa inyo na susubuan natin siya. So tara. Ito mga kalapatids, yung isang ibon natin na ito yung madalas, ito yung dalawang beses nang umuwi na maaga sa training. Uh, itong checkered natin na to. So may bilis yung ibon na to. Meron siyang speed. Pero titignan natin kung hanggang sa malayuan eh consistent siya. Kung nagko-consistent siya na mabilis, pwede natin tong isali sa pooling. So abangan nyo yan. Magpo-pooling din tayo during training. Meron kasing mga pooling yan. Para sa mga newbie, alam nila kung paano yung pagpo-pooling. So ito, likot ng ibon, lakas ng katawan. So ito yung bawang. Ay. So ito mga kalapatids, ah, ito yung bawang gabutil mae, susubo na natin sa ibon. So ayun mga kalapatids, naisubo na natin. Then gagawin nyo lang is kapain nyo lang dito sa bandang gulong-gulungan niya. Hipuin nyo lang para bumaba siya, para pumasok sa kanyang katawan talaga. Na siguradong na-absorb niya. So ayun, ganun lang kasimple mga kalapatids. Ah, susubukan ko na muna lahat. Ito lang yung pinakita kong video. Then balikan ko kayo. Ayun mga kalapatids, ah, tapos na tayo mag-flushing. Ah, nagpasubo na nga tayo ng bawang. So basically, ah, ganun lang kasimple yung pagpa-flushing. And then yung unang pagpa-flushing na ginawa natin is bali dalawang methods na nga yung ginamit natin. Ah, yung una is yung hinahalo natin sa tubig. Ibinababad natin siya sa tubig, yung bawang. Then siyang ipapainom natin sa mga alaga natin. Then ito yung pangalawa, ah, naghiwa tayo ng silaki ng butil ng mais. Then isinubo natin directly sa mga ibon. So bakit ganon yung ginawa ko? Bakit ako sin bakit ko sinubo directly? Simple lang naman eh. Kung iisipin mo, kung maghahalo ka ng bawang sa tubig, ibinabad mo siya, meron kasing times na yung ibon eh hindi niya iinumin yung tubig, yung tubig na yun kasi maninibago siya kasi iba yung lasa pagka ganon. Then kung yung bawang is sinubo natin directly dun sa ibon, eh siguradong ma-absorb nung kalapate yung isinubo natin sa kanya. So yun lang. Siguro sa ibang mga fancier, meron pa silang ibang pamamaraan regarding sa pagpa-flushing. Pero ako pag nagpa-flushing, more on bawang lang talaga. Then pagka derby na at nagpuputik na talaga yung Kung mapapansin mo, tumukod yung ibon, nagputik yung paa niya. Uh, ang ginagamit ko na doon is antibiotic na talaga. So, yung B S powder na produkto ng Belgica, uh, which is nilalagay ko nga sa capsule na maliit, then siyang isinusubo ko sa kanila. Uh, maganda kasi yon na pang flushing, yung B S powder. Search nyo na lang sa Google. So ayan, may tips na naman akong ibinigay sa inyo. Hopefully, meron kayong napulot, meron kayong aral, meron kayong methods na naman na natutunan. Yun lang muna for today's video mga kalapatids. Uh, bago ko pala tapusin, eh, congratulations nga po pala kay dun sa tropa natin dito sa Mexico, kasi nga kahapon is natapos na yung fundraise ng U F C na which is ang premyo niya is yung Mio na one two five na brand new. Alam ko brand new siya. Yun yung grand prize, yung first prize ng karera. Dun kasi sa second lap, nag dun sa first two laps is nag-ranking siya ng pang third. So kahapon nga uwian ng mga ibon, then dun sa Yona Pro nag-check ako is pang apat yung ibon niya na umuwi. Malaki yung possibility na siya yung mag first overall champion. So congratulations po kay Popo Gilof ng Mexico. Actually hindi pa ako nag-check sa Facebook kung official na, pero uh, possible over, overall champion siya. Uh, tingnan natin. Pero kung hindi man siya, nandun siya, nandun na siya sa top twenty na papasok na mananalo. So congratulations sa iyo, kalapatids. Then yun lang for today's video mga kalapatids. Uh, maraming maraming salamat po sa mga subscribers na sumusuporta and sa mga viewers na walang sawang nanunood sa akin. O, kahit napadaan ka lang dito, napan-, napanood mo yung video ko, eh, kung nagustuhan mo yung content ko, subscribe, mag-subscribe ka. Then hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. So that's it for today's video mga kalapatids, and good luck sa ating lahat and happy flying.